Ito po yung nakakadiring eksena sa kwento natin ngayong gabi ha. Imagine niyo po, merong isang anak po na special needs na sa sobrang walang pake ng mga magulang niya, eh humihiga na siya at naliligo na siya sa sarili niyang dumi at ihi. It gets worse. To the point na napakaraming taon siyang nangyari. Cycle siya. Hanggang sa, dahil nasa balat niya na yung dumi at ihi, dumikit na yung balat niya doon sa leather ng couch kung saan siya nakahiga ng napakaraming taon. Butot balat na po siya, kalat-kalat na rin at kinakain na yung laman niya ng mga maggots. Napakabaho na. Ito ngayon yung tanong. Isa kayang pagpatay ang nangyari dito sa special needs na anak na ito na si Lacey Fletcher? Sabi nila, miski sa mga hayop, hindi mo gagawin yung ganitong klase ng bagay. Ganyan nila i-describe itong kaso natin ngayong gabi. Kaya base po sa mga description ko na naibigay ngayon, magte-trigger warning lang po ako ha. This story talks about neglect and mental health. Ang kwento natin ngayong gabi ay The Killing of Lacey Fletcher.
This was a troubling story. Found dead and fused into the family's couch.
Parents let their daughter die in deplorable conditions.
Really the worst case I've ever seen about human neglect.
We begin with a case that has been hard for even the most seasoned investigators to forget.
Ipinanganak noong November 25, 1985 ang babaeng si Lacey Ellen Fletcher. Pero hindi katulad ng ibang mga bata ay lumaki ito na may mga challenges. Dahil sa mga senyales na ipinakita nito, nang itest si Lacey, napag-alaman ng kanyang mga magulang na siya pala ay autistic at nonverbal pa. In many ways, magiging conflict ang pagiging special needs ni Lacey sa kanyang mga magulang. Kung saan po iikot ang kwento natin ngayong gabi. Kaya tatanungin ko kayo ha, kung kayo ay magkakaroon ng anak na special needs, PWD ang tawag sa atin, no? Autistic, paano kayo magre-respond? Mamahalin mo ba ito ng katulad lang ng kahit sinong bata?
Kung oo ang sagot mo, aba ibahin mo yung mga magulang na ikukwento ko sa'yo ngayong gabi. So growing up, napapansin nila na binubuli na rin ng mga kaklase itong si Lacey. Singit lang po natin, mahirap din kasi talaga magpalaki ng mag-alaga po ng mga batang special needs. Kaya nga special eh. Kailangan matutunan ng mga nasa environment niya, if I'm saying it right, nasa spectrum, kung ano yung mga karanasan nila. At alalahanin natin na ang childhood ni Lacey po ay noon pang 1980s to 1990s. Ito yung mga panahon na sinasabi ng mga matatanda, ay, wala pang autistic sa amin yan eh. Or even mental health, mental health. Ngayon lang, kaartehan lang ng mga bata yan eh. Ganun pa to. So talagang parang superstition pa siya at that time. Which is wrong. Matagal na pong nag-e-exist ang mga bagay na to. Ngayon lang talaga tayo nagkakaroon ng kalinawan, kaya ngayon lang din natitest yung mga tao. Kasi mas matalino na tayo ngayon. Mas napag-aaralan na natin at mas nadidiscuss yung mga ganitong klase ng bagay. So babalik tayo ngayon kay Lacey. Dahil medyo nahihirapan na nga sila, pinaalis na lang nila sa school tapos hinomeschool nila. Sa puntong to, yung mga magulang, sinasabi po sa mga report na medyo nabubuisit sila. Dati kasi, nasa paaralan, may panahon sila para pagpahinga. Nakakapagod naman po kasi talaga. Ano yan? Valid yan. Diba? Ngayong 24/7 na nilang na-experience yung energy ni Lacey Fletcher, I think dito sila naiinis. There are even claims saying na itong mga magulang niya eh sinasabi na, hay nako, nung mga maging magulang kami, hindi naman namin gusto maging caregiver. Ano, mag-aalaga na lang kami habang buhay? May mga ganun daw ng mga kwentu-kwentuhan eh. And this went on and on hanggang sa maging 24 years old si Lacey. And just imagine na kung buwisit na buwisit na sila, ano na lang kaya yung naging pakikitungo nila nung buong panahon na to doon sa anak nila. So 24 years old, balikan lang natin. Napansin nila na nagkakaroon na ng decline sa cognitive health na tinatawag itong si Lacey. Para ayaw niya nang umalis, lagi na siyang takot, may phobia lumabas ng mga ganung bagay, hindi niya na kaya. Siguro dahil doon siya nasanay, isang malaking palaisipan sa kanya kung ano na yung mundo sa labas ng bahay, kaya ayaw niya na lang umalis. At ito mismo yung naging sitwasyon niya. Imagine niyo ha, nakahiga siya sa leather couch noong kanilang pamilya. Di ba may sofa tayo sa living room, ganyan, na inuupuan lang lahat, tinatambayan, doon na lang siya forever. And I want you to save this ha, itong leather couch na to, sa utak ninyo. Trigger warning ulit. Dito na yung point na magiging graphic at mala body horror ala The Substance po ang description na ikukwento ko sa mga susunod na parte ng ating usapin. If hindi po kaya ng sikmura ninyo, I really suggest skip nyo na lang muna. Nakakaduwal po talaga siya. Pero kung sa tingin mo, kaya mo, sige, Ituloy na natin. Neglect and death of Lacey Fletcher. Magfo-focus tayo ngayon sa mga magulang ni Lacey na sina Shiela at Clay Fletcher. So tatanungin ko kayo, no, na sa pagtatapos ba ng episode natin ngayong gabi, eh dapat silang sisihin dito sa pagkamatay ni Lacey. Okay, babalik tayo dun sa 24 years old si Lacey. Bukod dun sa cognitive health niya, yung overall health niya talaga, nagde-decline na rin. Na nangangayayat na siya, hindi na umaalis dun sa couch niya. Pero ni minsan, ito yung malaking katanungan po, no, hindi sila kumuha ng tulong medikal para kay Lacey. Dahil ba sa pinansyal o ano, hindi pa natin alam sa ngayon. Ito na yung nakakadiring eksena na binabanggit ko kanina. Imagine niyo si Lacey, nakahiga na lang dun sa couch nila, sa isang kwarto. Yung couch na to, sabi nilagyan na lang daw nila ng tuwalya dahil doon na nga dumudumi at umiihi si Lacey. Hindi na rin siya nakakagalaw eh. Hindi na siya nakakagalaw. At sabi pa nila, yung buong bahay daw malinis. Bukod lang doon sa kwarto kung naroon si Lacey. So pinapabayaan ba siya talaga? Sadya ba talaga? Dumating na rin daw sa punto kung saan sobrang payat na nga nito ni Lacey. Hindi lang yung bastang nangayayat, ha? As in yung butot balat. Yung mga damit niya raw parang nagmukhang kumot na. Nagmukhang balabal na lang. Hindi ko alam kung pinapalitan ba nila ng damit, no? O hinahayaan na lang nila. Okay, ito na yan. Punas-punas na lang sa'yo. Parang ganon. So dito napapasok yung katanungan kung krimen ba itong pagpapasawalang bahala nila doon sa kanilang anak. Eto na ha. Itong si Clay at Shiela po kasi, madalas daw umaalis ng bahay ng ilang mga araw, parang baka bakasyon. So natural, itong si Lacey, magugutom po. Tandaan natin, hindi siya nakakakilos ha. As in talagang, hindi, parang lantang gulay ba? Pero hirap na talaga siya. Wala siyang pagkain at halos maglupasak na po sa sarili niyang dumi at ihi. Sabi pa nila ha, na yung mga insekto daw doon sa couch, kinakain na or kinakagat na yung mga laman-laman niya. At kitang-kita mo raw yung mga dumi ng ipis, dumi ng mga daga. At eto pa, Diyos ko dahil, pasensya na po, pero yung maggots daw, ano na sa paligid, hindi ko alam kung saan galing, sa dumi ba nanggagaling yung maggots. Eh, hindi ko, pero kadiri po. Marami raw mga senyas na nagsasabing sinusubukan umalis ni Lacey. Ayaw niya yung sitwasyon niya. Kung nasaan siya nakahiga, siguro may kalmot or may imprint ng kamay. Madali naman masasabi yan ng mga investigador eh. Ibig sabihin, hindi talaga gusto ni Lacey yung nangyayari sa kanya. Sino bang may gusto? Wala, di ba? Pero tandaan natin ha, severely malnourished na siya at halos wala nang kakayahan yung muscles niya para gumalaw. At napakahabang panahon po ito nangyari. Imagine mo yung sarili mo, hindi ka makaalis ng ganon. Diba? Cycle siya.
Kawawa naman. Madalas yan. So imaginein mo kung cycle siya, ano yung magiging long-term na epekto? Lagi kang ginugutom. Ito yung nasa isip ko ha, parang hinahayaan na lang ba siyang mamatay? Alam niyo, sabi nila, if magbabasa po kayo ng mga articles about this story, eh, halos nalulusaw na raw. Yun yung description nila. Yung balat ni Lacey, melting, yung gamit nila salita dun sa mga articles. Dahil nakadikit na raw yung balat niya sa leather. I guess siguro dahil pag natuyo yung mga dumi at ihi, didikit talaga yun. Ang hapdi nun! Kaya nga sabi ko, di ba parang the substance na itong kwento natin ngayong gabi. Yung mga maggots din daw at saka insekto na nabanggit ko kanina, nagsisimula ng kumalat daw dun sa buhok niya, sa loob ng katawan niya. At bukod sa gutom na gutom siya, nag-start na rin po na magkaroon ng mga malalang bone infections kung saan nagiging sepsis na daw. Itong sepsis, simpleng Google search lang po, life-threatening condition na daw ito na nangyayari kapag yung katawan may dysregulated response na sa mga infeksyon. May infection na siya. Hindi ko na ma-explain ang buo sa inyo yan ha. Pakita ko lang sa internet kasi marami po kayong makikitang larawan. Hindi ko alam kung pwede na naming mapakita. So lahat po ng ito ultimately led to the death of Lacey Fletcher. January 3, 2022. 36 years old na si Lacey. Tumawag si Sheila sa 911. Okay, sabi niya, punta po kayo dito, natagpuan ko pong patay yung anak ko doon sa couch namin. Sabi sa mga reports na yung 911 operator ay ginaid pa daw ang mga Fletchers. Allegedly ay nag-perform po sila ng CPR para iligtas ang buhay ni Lacey. Pero mukhang wala na po talaga. At habang ginagawa nila to, inaantay na lang din nila na dumating yung mga pulis or yung mga ambulansya. Parang gano'n. So, nung dumating yung emergency services sa bahay ng mga Fletchers, nakita nila at na-confirm, patay na nga si Lacey. So, ganito nila natagpuan na, bahagya lang daw yung suot, parang pinatong lang, malnourished, 96 pounds or 44 kilos, napakapayat po nun. At napansin nga nila na nakadikit na yung katawan dun sa couch. At doon pa lang, nasabi nila na ang daming signs na neglect ito. Pinabayaan. Nakumpirma din nila na isa o dalawang araw na patay na yung bangkay ni Lacey Fletcher bago itawag sa 911. So hindi sila naniniwala na natagpo ang patay. So nag-umpisa silang magtanong-tanong sa mga Fletchers at ito yung sinabi nila. Medyo parang guilty eh. Sabi nila, etong anak po namin dahil sa Asperger's niya at social anxiety, eh ayaw na raw umalis dito sa sofa. Kaya po ang ginawa namin, eh binigyan na lang namin siya ng pagkain dyan, tapos pati yung dumihan niya. Totoo kaya to? Si Lacey nga kaya ang dapat sisihin sa pagkamatay niya?
Nako, abangan natin. Sabi pa nila na meron daw siyang locked-in syndrome na isang neurological disorder kung saan hindi na raw makagalaw lahat ng muscles niya, bukod lang doon sa kanyang mata. Pero marami nagsasabi na walang katotohanan itong mga bagay na ito. Mamaya sisilipin natin yan. So, ano nga kaya yung mga katotohanan dito sa kwentong ito? Sino po ba talaga ang nagsisinungaling? Dahil hindi naniniwala ang kapulisan, inotopsy din nila si Lacey at nirule nila na yung pagkamatay ay isang pagpatay. Hindi namatay si Lacey Fletcher kung hindi pinatay. Sinabi ng mga investigador na dahil sa kasong ito, ni hindi na raw sila makakain or makatulog sa mental distress na binigay sa kanila ng kaso. May 2022, sila Sheila at Clay Fletcher ay inaresto at chinarge ng, at first po, second degree murder of Lacey Fletcher. Ito na yung nabanggit natin noon na parang neglect, ayan. Hindi mo direct ang sinaksak, no? Indirectly. Na i-release sila on bail. Dinismiss ng judge yung charge na yan. Pero June 2023, na-re-indict ulit sila ng murder ng isang grand jury. Ngayon, obviously, nagkaroon na ng trial of Clay and Sheila Fletcher. Narinig na natin yung depensa nila kanina. Si Lacey po ang ayaw umalis. Yung mental health niya po ang dapat sisihin dito. Hindi po siya gumagalaw. Ayaw niya! Paano ngayon nila mapapatunayan na may sala ang mga Fletchers? Napakasimple na ng sagot. Abangan ninyo. Ayon po sa mga case files, dati nang dinala ng mga magulang si Lacey sa isang psychologist around year 2000. 14 years old siya, ganon, at that time, at sinabi sa kanila na, "Sir, Mrs., yung anak niyo po nagsasuffer ng severe social anxiety." Needless to say, aware sila sa nangyayari doon sa anak nila. Fast forward to 2010, no? Ito na yung panahon na ayaw na talagang umalis ng bahay ni Lacey. Ito yung parang 24 years old na siya. Sabi ng ama niya na dahil daw sa mga phobia, sa takot, sa social anxiety, eh unti-unti nang lumiit yung mundo ni Lacey Fletcher. Dito na rin siya nag-uumpisang dumumi at umihi sa sahig. Dito na rin siguro siya ginugutom at hindi na nakakaalis dun sa couch. At dahil lumalala na yung kanyang kondisyon, bumalik sila dun sa psychologist. O, ito po yung nangyayari sa anak namin. Sabi ng psych sa kanila, "Sir at Mrs., kailangan na pong i-ospital itong anak ninyo para mabigyan ng alagang medikal." Ito yung malaking katanungan sa akin ha. Hindi ko alam if financial ba ang problema nila, pero yung mag-asawa, hindi na raw nag-follow up. Didikdikin natin yung part na yan mamaya. Eh, isipin nyo rin, bakit kaya ayaw nilang ipadala yung anak nila? So anong koneksyon ng mga case files na po ito doon sa kaso? Paano nito mapapatunayan na may sala ang mga Fletchers? Dahil dito po kasi, Nasabi na walang kakayahan na humindi o mag-refuse si Lacey sa tulong medikal. Hindi niya kayang alagaan ang sarili niya. At ang mga magulang lang ang pwedeng magsabi nito, pero sabi nila, si Lacey po ayaw niya. X na yon, no, 'di ba? At yun yung naging alas nga ng korte para mapatunayang may sala ang mag-asawa. Ang hatol ng korte. February 6, 2024, sina Sheila at Clay ay nag-plead ng no contest. Save niya na, dito sa pangalawang beses na nakasuhan sila. Kumbaga, itong no contest plea, eh hindi na dedepensa, hindi na raw lalaban. In exchange, ire-reduce yung kanilang conviction ng manslaughter. Pinopursue kasi nila yung death penalty doon sa una. Talagang yung mga prosecutor, yun yung gusto. Pero ngayong hindi na sila lalaban, mare-reduce na siya. No? Hindi na second degree murder, manslaughter na lang. Sa US po, ang manslaughter ay ang pagpatay ng tao, but basically, mas mababa siya sa murder. Hindi ko na po alam yung technicalities nito, no? Pumatay ka ng tao, but it's not murder. Mas mababa ng konti. Nung una, di ba, second degree murder, kung sakali nga, mandatory sentence ito ng life imprisonment at walang posibilidad ng parole at ipupush pa yung death penalty. Bulok sila sa kulungan, mamamatay sila. Sinentensyahan po sila ng 40 years each noong Wednesday, March 20, 2024. Fresh na fresh pa yung kwento, di ba? 20 raw sa mga taong ito ay suspended at 5 years naman ay supervised probation. Alam niyo, binabasa ko po itong trial nila. Nalaman ko na nalaman din nila na may COVID pala si Lacey nung namatay siya. So parang wala na talaga silang pakialam, no? Kumbaga kung ako po yung tatanungin na, at nabanggit ko na to kanina, parang hinahayaan na lang nilang mamatay para mawala na yung problema nila, para matapos na. Dahil honestly, mabigat na po responsibilidad po talaga ito. At kung hindi naman talaga nila kaya, I'm sure may mga ahensya po yung gobyerno na tutulong sa mga kasong katulad ng kay Lacey. Pero wala eh, di ba? Yun yung naging desisyon nila. Bakit kaya? Ayon sa mga kaibigan, binabasa ko po ulit, no, kung ano yung POV ng mga tao sa kwentong ito. Bakit walang nagsasalita sa kanila? Wala ba silang nakikita dun sa mga nangyayari sa bata? Bakit hindi nila sinusumbong sa otoridad? Mahigpit pa naman sila, di ba, sa mga child protection services, mga ganon. Pag nanonood kayo ng mga series or mga movies. So bakit sila hindi? Hanggang sa nakita ko po itong isang statement ng isa sa mga family friends nila at unti-unti magkakaroon ng linaw yung mga whys ng kwentong ito. Meron pong isang Jess Easley na tinanong po dito, ang sabi niya, alam nyo, 25 years na po kaming close ng mga Fletchers. Ni minsan, hindi ko nalaman, may anak pala silang babae. Sabi pa nito na weekly po Meron kaming mga salo-salo o get-together, gatherings. Parang hindi daw nababanggit na may anak nga itong mga Fletchers. Sa paningin daw ng mga kapitbahay, model citizens, itong sina Sheila at Clay. Mababait daw, soft-spoken. Pero sabi nga, di ba, don't judge a book by its cover. At shock na shock daw silang lahat nang malaman nila itong pagpatay nang kumalat ito sa balita. Lahat daw sila heartbroken, of course. Somehow, they lost two friends. Sinasabi rin ng mga tao sa paligid nila na neglect ang nangyari kasi may mga resources sila eh. Yun yung opinion ng mga kapitbahay. May pera tong mag-asawa na to eh. Pero bakit hindi nila ginagamit yung resources nila para tulungan yung anak mismo nila? Ano kaya yung dahilan? May judgment kaya ito sa mga special needs? Belief kaya ito? Aminin na natin, no? May mga tao na nagsasabing parusa ng kung ano man kapag nagkaroon ka ng anak na special needs. Totoo yan! Hindi ako nagjo-joke. Diba? Ganun kaya nila nakikita yung anak nila, isang parusa, isang malas. So sinubukan ko pong hanapin pero wala talaga. Wala talaga akong malaman dito sa specific na parting ito ng kwento na magpipis ng lahat together. Magiging buo yung kwento kung malalaman natin yan eh. Bakit kaya naging ganun yung pakikitungo nila sa anak nila? Conspiracy theory time po tayo. Hindi ito factual itong part ng kwento natin na to, pero may teorya po ako. Ito na, ngayon lang, conspiracy theory. Naisip ko lang bigla no, na habang sinusulat ko po ito, may pera sila. Hindi nila ginagamit. Pwede silang humingi ng tulong sa gobyerno pero di nila ginawa. Idagdag natin na napakalinis po nung image nila sa mga kapitbahay. So parang ang hula ko, kinakahiya ba nila na meron silang anak na may autism? Tinatago na lang ba nila? Kaya ayaw nilang ipa-ospital? Kasi ayaw nilang malaman ng iba? What do you think? It makes sense, no? Pero ulit, conspiracy theory time lang po ito ha. I might be wrong. Matapos po ang lahat ng detalye sa kasong ito, malinaw ang isang bagay. Si Lacey Fletcher ay hindi lamang isang biktima ng kapabayaan, pero isa rin po siyang simbolo na kung gaano kahalaga ang ating pagtrato sa mga batang may special needs. Hindi lang bata, eh, lahat ng PWD or vulnerable people sa ibang bansa. Minsan, actually madalas, mahirap po talaga. Nakakapagod, nakakainis, nakakadrain. Valid po lahat yan, di ba? Pero sila yung, tandaan po natin, sila yung higit na nangangailangan ng pagmamahal, ng pag-unawa, ng pagsuporta, sapagkat ang kanilang mundo ay mas tahimik, mas limitado, at minsan mas masakit kaysa sa atin.
At tayo lamang yung magiging tulay nila sa dignidad na deserve nila at sa isang buhay na may saysay. Ang kaso po ni Lacey ay isang paalala. Kapag pinabayaan natin ang mga pinaka mahihina, pinaka-vulnerable sa lipunan, nabibigo po tayo bilang mga tao. Kaya sana sa tuwing makakakita tayo ng mga batang may special needs sa buhay natin, di ba? Maalala natin na yung presence natin at yung malasakit natin ay hindi lang isang simpleng responsibilidad. Ito rin ay isang regalo na pwede nating maibigay sa kanila. Nakakaiyak <laughs> yung kwento. Na ano ako, naaawa ako, nandidiri ako, pero naaawa din ako. Anyway, sa mga gusto pong mag-request sa atin, papasalamat lang ako sa nag-request ng kwento sa atin ngayon, no? Sa Instagram ko po, iniisip kong mag-live, so follow nyo ako doon. Doon nyo na ako sabihan, doon na kayo mag-request sa akin. Pero pwede nyo ako i-message. Binabasa ko po lahat ng mga messages ninyo. Kagaya na lang ng nag-request ng kwento natin ngayong gabi. Mag-like, subscribe at notification bell kayo para updated kayo sa lahat ng kwento natin. At ito na yung question of the day natin. Kung ikaw ang magulang ni Lacey, paano mo ibibigay sa kanya ang kanyang pangangailangan sa paraan na nararamdaman niyang mahal siya at natatrato pa rin siya bilang tao? Dagdag katanungan, nag-a-agree ka ba na pinatay ng mga magulang si Lacey? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.